Medyo umuulan na naman ho dito.
Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News. Nagpapatrolya na sa Escoda o Sabina Shoal ang isang barko ng Philippine Coast Guard. Kinumpirma ito ni National Security Council spokesperson Assistant Director General Jonathan Malaya sa panayam sa Super Radyo D Z B B.
Yan ang barkong kapalit ng B R P Teresa Magbanua na limang buwang nagbantay sa Escoda Shoal at kalaunan ay pinabalik sa Palawan.
Hindi na nagbigay ng detalye si Malaya kung kailan dumating ang barko ng P C G sa Escoda Shoal, maging ang eksaktong lokasyon ng barko dahil sa operational security. Anya, naroon ang barko para magbantay at siguruhing walang reclamation at walang iligal na aktibidad doon ang China.
May Coast Guard vessel na po tayo na nagpapatrolya uh, sa Escoda Shoal. So, ang ginagawa naman po ng ating Coast Guard vessel ay bantayan. Siguruhin na walang reclamation, siguruhin na walang alegal na nangyayari dyan, dyan sa Escoda Shoal.
Na-inquest na ang P B A player na si John Amores na namaril ng kanyang nakaalitang lalaki sa isang laro ng basketball sa Lumban, Laguna. Na-inquest na rin ang kanyang kapatid na nagmaneho ng motorsiklong sinakyan ni Amores bago mamaril. Naharap si Amores sa reklamong attempted murder habang accessory naman sa krimen ang kanyang kapatid. Hindi pa rin sila nagbibigay ng pahayag. Kahapon na madaling araw nang sumuko ang magkapatid sa Lumban Police matapos mangyaring insidente nitong Miyerkules. Sabi ni Amores sa mga pulis, itinapon na niya ang baril na kanyang ginamit. Ayon sa pulisya, nagkapustahan sa laro ng apat na libong piso. Emosyonal namang sumugod ang ina ng biktima sa presinto kung saan ikinulong sina Amores. Sinubukan niyang lumapit sa kulungan pero hinarang siya ng pulisya at pinakalma muna. Giit niya, hindi siya makikipag-areglo kina Amores at itutuloy ang kaso.
Kita-kita ko sa C C T V, binaril niya yung anak ko ng harapan. Binaril niya yung anak ko ng harapan. Ako namatay yung anak ko. Kaya niya bang ibalik yon?
Ayon naman kay Philippine Basketball Association o P B A Commissioner Willie Marcial, ikinalulungkot niya ang insidente. Di raw sila makakapagkomento sa pamamaril dahil iniimbestigahan na ito ng mga pulis.
Binaha ang walong barangay sa Kabacan, Cotabato dahil sa walang tigil na pag-ulan. Halos sandaang pamilya po apektado ng baha na aabot sa baywang sa ilang lugar. Sa anim na barangay pa lang mahigit tatlong daang ektarya ng sakahan ang binaha. Inilipat na sa mataas na lugar ang ilang alagang hayop para mailigtas. Tinitignan na ng L G U kung ano ang pwedeng maitulong sa mga nasalantang residente. Ayon sa PAGASA, ang masamang panahon sa Kabacan ay dulot ng local thunderstorm.
G ka bang mag-staycation sa isang hotel na three D printed? Yan ay pinagmamalaki sa Texas sa Amerika na pinakauna raw sa buong mundo. Sa tulong ng higanting three D printer na tinatawag nilang Vulcan, isa-isang binubuo ang bawat layer ng gusali. Nagsisilbing ink niyan ang isang espesyal na cement-based material na may resistance daw sa masamang panahon. Kaya raw ng three D printer na bumuo ng mga intricate na architectural features na karaniwang mas mahal kung traditional na construction ang gagamitin.
Nagretiro na sa basketball si American basketball player Derrick Rose. Sa kanyang social media account, nagpasalamat si Rose sa larong basketball. Pinakita raw nito sa kanya ang tunay na pagmamahal. Natuto rin daw siya ng disiplina, hard work at pagpupursige. Kahit pa raw nagpaalam na siya sa paglalaro, madadala niya ang basketball saan man siya dalhin ng buhay. Noong two thousand eight na makapasok sa National Basketball Association si Derrick Rose bilang number one overall pick ng Chicago Bulls. Matapos ang tatlong taon, nakakuha ni Rose ang Most Valuable Player na award sa edad na twenty-two. Siya ang pinakabatang N B A player na naging M V P. Lumaban din siya para sa Team U S A sa twenty ten at twenty fourteen FIBA World Cup. Sa kanyang sixteen-year professional career, nag-average siya ng seventeen point four points, five point two assists at three point two rebounds.
Oh, Diyos ko po! Ah! Apo ko po gano'y ligtas si Kepo!
Dinig ang takot at mga dasal ng pamilyang yan sa Arayat, Pampanga. Natuklap at natangay kasi ang bahagi ng bubong ng bahay nila dahil sa malakas na hangin na sinabayan ng ulan. Ang ilang gamit nila nabasa at nilipad na rin. Ganyan din ang nasaksihan ng ilang residente sa Clark. Dahil sa lakas ng hangin, nilipad din ang bahagi ng bubong ng isang gusali.
Nagbabalangkas ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte ang grupong Bagong Alyansang Makabayan o Bayan. Ayon kay Teddy Casino, posibleng handa na ito sa resumption ng sesyon sa Nobyembre at may nakahanda na ring sponsor. Hindi pa idinetalye ni Casino ang batayan ng ihaing reklamong impeachment. Pero hindi anya ito pamumulitika, kundi panawagan sa pananagutan. Sinusubukan pa rin naming makuha ang pahayag ng Vice Presidente ukol dito. Pero dati na niyang sinabi na merong mga grupo sa Kamara na nagbabalak na ipa-impeach siya. Pinabulaanan naman ni House Deputy Minority Leader France Castro ang pahayag ng bise na iisa raw ang handler nila ni na Senadora Risa Hontiveros at dating Senador Sonny Trillanes the fourth. Ani Castro, nag-iilusyon lang ang bise. Sinisikap pa naming makuha ng pahayag sina Hontiveros at Trillanes.
Bago mag-akusa, dapat may papel munang hawak bilang patunay, sabi yan ni Vice President Sara Duterte. Yan ang kanyang sagot sa mga alegasyon ni dating Education Undersecretary Gloria Mercado na buwan-buwan daw siyang nakakatanggap ng envelope na may laman na tig fifty thousand pesos nung nasa DepEd pa siya. Madalas daw ay iniaabot ito sa kanya ni Assistant Secretary Sunshine Fajarda at sabi ay galing daw kay Nooy Education Secretary Duterte. Nang tanungin kung isa ba itong bribe, hindi ito diretsang sinagot ni Mercado. Umayon naman siya nang tanungin kung paraan ba ito na maimpluwensyahan ang kanyang desisyon sa ilang bagay.
Naglabas naman ng liham ang Office of the Vice President kung saan may pirma si Mercado at nakabanggit ang pangalan ng bise. May breakdown ito ng mga kagamitan na umaabot sa halagang sixteen million pesos. Sabi ni Duterte, nagsolicit si Mercado sa isang kumpanya ng wala anyang authorization.
Dapat siguro kung mag-akusa, mag-akusa siya ng ganyan, dapat may papel siya. Tulad ng ako, pag inaakusahan ako, pag sumasagot ako, binibigay ko yung papel. Gloria Mercado is a disgruntled em- former employee of the Department of Education. She was let go because of lo- loss of trust and confidence.
So I explained properly. I did not solicit. There's no money involved there. These are equipments. Walang cash po doon. Equipment siya na ito-turn over sa DepEd. So I'm I feel very sad that up until now, uh, the V P has not been appraised as I explained it to her people.
Sa isang pahayag kahapon, hinimok ni Vice President Duterte ang mga mambabatas na tigilan na ang paggamit ng mga testigong anyay wala namang kredibilidad o kaya'y questionable ang layunin para sirain umano ang kanyang pagkatao. Inihalimbawa niya rito sa Mercado na bahagi na raw ng makinarya laban sa kanya. Sana raw ay isipin ng Kongreso na posibleng makasira ng buhay ng mga inosenteng nagtatrabaho sa DepEd ang pagkuha nila ng mga testigo.
Achievement unlocked para sa Kapuso Family Drama na Pulang Araw. Na-nominate ang Kapuso serye bilang Best Soap or Telenovela sa twenty twenty-four Venice T V Awards. Ang Pulang Araw lamang ang na-nominate mula sa Pilipinas. Ang Portuguese telenovela na Lady of Tides ang nakakuha ng award.
Kinilala, kinikilala sa Venice T V Awards ang mga tao o kumpanya na gumagawa ng pinakamagagandang T V content. Pinipili ito ng international jury na bumubuo ng T V experts. Congratulations, Pulang Araw!
Congrats!
Madalas reklamo ang ilang taxi driver dahil sa overcharging, pangungontrata at pagtangging magsakay ng pasahero. Sa Davao City, may programang mangontra sa mga abusadong driver sa pamamagitan ng disiplinado stickers. Kung ano yan, alamin sa unang balita live ni Argel Relator ng G M A Regional T V. Argel?
Igan, inilunsad ng lokal na pamahalaan ng Davao City ang paglalagay ng disiplinado sticker sa lahat ng mga taxi unit sa lungsod bilang pangontra sa mga abusadong driver. Mismong si Dionisio Abude, ang hepe ng Davao City Transport and Traffic Management Office o C T T M O, ang nanguna sa paglalagay ng disiplinado stickers sa lahat ng taxi unit sa lungsod nitong Miyerkules. Idinikit ito sa dashboard at sa likurang bahagi ng front seat ng passenger side. Laman nito ang palatandaan na metered taxi ang sinasakyan ng pasahero. Nakalagay rin ang numero kung saan pwedeng ireklamo ng pasahero kung may maranasang overcharging, pangongontrata, pagtanggi ng driver na ihatid sa tamang destinasyon ang pasahero at anumang pang-aabuso ng driver. Sakali, ipaalam lang sa Davao City Reports ang detalye ng reklamo, lakip ang pangalan sa driver, pangalan ng taxi at plate number nito. Inilunsad ng Davao City L G U sa pagkikipag-ugnayan sa L T F R B eleven at C A A P Davao ang pagdikit ng disiplinado stickers matapos ang mga naitalang reklamo laban sa mga abusadong driver na kadalasan ay nangyayari sa Davao International Airport. Suportado naman ito ng grupo ng taxi drivers sa Davao Region. Ayon kay Ryan Sia, ang president ng Regional Taxi Operators Association o ARTOA Davao Region, sa panayam ng G M A Super Radyo Davao na nakita ng grupo ang mabuting layunin ng programa laban sa mga abusadong taxi drivers sa Davao City. Umaasa rin ang grupo na tingnan din ang pagbigay ng gantimpala sa mga mabubuting taxi driver sa lungsod. Kabilang dito ang pagpapalawig sa validity ng mga taxi drivers I D sa dalawang taon mula sa kasalukuyang isang taon lang. Igan, siniguro naman ang lokal na pamahalaan na may sapat na bilang ng kanilang mga tauhan na tumatanggap ng mga reklamo ng mga pasahero ng mga taxi para agad itong matugunan. Igan.
Maraming salamat, Argel Relator ng G M A Regional T V.
Namataan ang kamangha-manghang light pillars sa kalangitan ng Zamboanga City. Kita sa litrato na tila hugis kandila ang mga yan. Paliwanag ng PAGASA, bihira lang mangyari ang natural phenomenon na yan at nangyayari kapag malalakas ang ilaw sa ulap.
Balitang consumer naman tayo. Bumaba ang presyo ng bigas sa isang palengke sa Mandaluyong. Kung magkano, alamin sa unang balita live ni Bam Alegre. Bam!
Igan, magandang umaga. Sa mga panahong gusto mag-extra rice pero napipilitan mag-diet dahil short sa budget, bumaba na yung presyo ng uh, bigas kada kilo sa ilang pamilihan tulad dito sa Kalentong Market sa Mandaluyong.
Dati fifty-seven pesos per kilo ang pinakamababang halaga ng bigas sa tindahan ni Joey Calosor. Pero napansin niya sa pagdating muli ng ani mula local rice farmers, bumaba na ang halaga kahit papaano may naititinda na siyang bigas na fifty pesos kada kilo.
Importante talaga yun. Kasi di naman gagalaw sa market yan pag di nila nilabas eh. Tapos ano naman kasi pag halimbawa hinuhoard nila yung bigas, kawawa din yung mga consumer. Kasi mapipilitan talaga bumili ng mataas na presyo ng bigas pag kulang ang supply.
Maraming paraan para maipagpatuloy ang pagbaba ng presyo ng bigas. Sa panig ng pamahalaan, nag-issue ng Executive Order sixty-two noong Hunyo para pababain ang taripa sa bigas mula thirty-five percent hanggang fifteen percent. Nilagdaan din kahapon ang Anti-Agricultural Economic Sabotage Act para magpataw ng mas mataas na mga multa at parusa sa mahuhuling smuggler sa iba pang ituturing na agricultural economic sabotage sa bansa. Hakbang din daw ito para hindi lumobo ang presyo sa mga pamilihan. Ikinatuwa ng ilang mamimili ang mga hakbang na layong panatilihing abot kaya ang presyo ng bigas dahil hirap na hirap na raw silang mag-budget sa taas ng mga bilihin.
Kung batas yun, di okay din, protection.
Mas okay yun kasi sa mahal ang bilihin ngayon. Unfair naman sa iba na may mag-hoard ng ganun tapos sobrang mahal bilhin. Opo, masakit sa bulsa. Lalo ngayon ang nag-increase man yung sahod kaso tumataas sa mga bilihin.
Igan, isang grupo ng mga magsasaka, yung Federation of Free Farmers, ang nagpahayag na mas uh, mababa pa sana yung uh, presyo ng bigas sa pamilihan kung mas napupunta raw yung savings sa consumers at hindi raw sa mga rice importer. Ito ang unang balita mula rito sa Mandaluyong, Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
May entry na ba ang lahat? Humabol sa viral Maybe This Time Dance Challenge sina Ethan at si Joy. O, di ba? Ang galing-galing yan. Todo bigay entry na Hello Love Again stars na sina Alden Richards at Kathryn Bernardo. Sa TikTok, shinare ni Asia's multimedia star ang fifteen second clip habang game na game silang sumasayaw.
Oh, cute! May caption pa yan na maybe this time we'll make that future happen. Uy!
Aww.
Ay, sige na.
<laughs>
As of this writing, may two point eight million views na nga at mahigit two hundred likes na ang kanilang entry.
Kinikilig ako sa kanilang dalawa. Bagay sila.
Yeah.
Super.
Super.
Dalawang bagyo at isang low-pressure area ang binabantayan ngayon sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Kaugnay niyan, makakapanayam natin live si Ana Clauren Jorda, weather specialist mula sa PAGASA. Magandang umaga po, Miss Ana.
Yes, magandang umaga, Sir Arjo, hindi po sa ating mga taga-subaybay.
Posible ba magpaulan sa bansa ang Bagyong Julian? Tsaka saan-saan po kaya?
Yes po, itong bagyong si Julian ay uh, nandyan nga po sa may bahagi ng extreme northern Luzon sa kasalukuyan. So inaasahan po natin na ngayong araw pa lamang itong uh, bagyong ito ay posible na po magdulot ng maulan na panahon dyan sa may bahagi po ng Batanes, pati na rin po sa may Cagayan at sa may, uh, kasama na po dyan yung Babuyan Islands at sa may bahagi po ng Apayao. At sa mga susunod na araw, dahil nga po medyo bababa yung track nito, posibleng buong Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region at Ilocos Region ay makaranas din ho ng mga pag-ulan dala nitong bagyong si Julian.
Miss Ana, posible ba magtaas ng wind signal dahil po sa Bagyong Julian?
Yes po, no, dahil nga inaasahan natin na lalapit po ito at posibleng mas lumaki pa yung kanyang diametro sa mga susunod na araw o sa mga susunod na oras, ay inaasahan natin na magtataas tayo ng Tropical Cyclone Wind Signal number one sa ilang bahagi ng Cagayan Valley ngayong araw. At um, kapag nag-intensify o posible nga po ito mag-intensify o mas lumakas pa, kaya hindi natin nire-rule out yung possibility na magtaas po tayo ng signal number two o signal number three sa bahagi po ng Northern Luzon.
Tila naglulup po no, yung track nito ni Bagyong Julian. Sa tingin niyo po, ano po yung dahilan kung bakit ganun yung kilos niya ngayon?
Yes po. At um, dahil po ito dun sa high pressure area na kung saan yun po yung nagtutulak para mas bumaba po yung track nitong, uh, o mas bumaba yung magiging pagkilos nitong bagyong si Julian. So pag na, um, after po nun ay uh, pag nakalagpas na po yung high pressure area na nagtutulak po sa kanya, tsaka po ulit siya tatao, kikilos pa northwestward o pataas po palabas na ating area of responsibility.
Dahil po sa track nito ni Julian, posible po ba na lumalakas pa o lalakas pa bilang isang super typhoon category itong si Bagyong Julian?
Yes po, sa kasalukuyan, Sir Arjo, no, inaasahan natin na intensifying o papalakas po itong bagyo na to at sa ating uh, latest analysis, posible umabot po ito sa typhoon category at dahil nasa karagatan, hindi rin po natin ni-rule out yung possibility na mas lumakas pa po ito, kaya patuloy ho tayo mag-antabay sa mga update po na nilalabas ng PAGASA.
Ito po yung tanong ng lahat, Miss Ana, kailan po kaya posibleng lumabas ng Philippine Area of Responsibility ito si Bagyong Julian?
Dahil nga po looping yung track po nito, posible by Wednesday pa po ito lumabas na ating area of responsibility.
Masasabi po ba natin na mapapalakas po muli ni Bagyong Julian itong hangin habagat?
Ating pagtaya ay hindi na po makakaranas o hindi na ho masyadong hatak ito ng malakas na habagat. Meron pa rin pero mas mahina na po yung posibleng epekto ng habagat sa bahagi po na ating bansa. At um, uh, yung kung, kung i-compare po natin dun sa mga nakaraang um, southwest monsoon season o nung mga nakaraang bagyo na naghatak ng habagat, itong bagyong si Julian ay mas mahina o mas or weak po yung southwest monsoon na inaasahan po natin na ma-enhance nitong bagyong si Julian.
Hanggang kailan po kaya magtatagal itong monsoon rains na naranasan natin ngayon?
Ngayong October or lalo na po by last week na October, no, nasa transition o pa-transition period na po tayo na kung saan from the southwest monsoon, pupunta na po tayo dun sa may northeast monsoon season. So transition period po tayo ngayong October to November.
Ito naman po, no, ma- ma- matungo tayo sa isa pang bagyo sa Pacific Ocean. May chance po bang pumasok rin po yan ng Philippine Area of Responsibility?
Yung binabantay po nating bagyo o tropical depression sa labas ng ating area of responsibility ay nananatiling mababa yung tsansa na pumasok po sa ating P A R at wala rin ho itong direct na epekto sa anumang bahagi ng ating bansa.
Pero posible rin po na humatak rin yan ng habagat o hindi na?
Hindi na po natin inaasahan na ito po ay hahatak ng habagat at may kalayuan nga rin po ito dito sa ating bansa.
Ito naman po, matungo tayo sa low pressure area na medyo malapit na po sa Philippine Area of Responsibility. May chance po ba yung maging isang bagyo?
Yes po, yung L P A naman po na ating binabantayan, yan nga po yung nasa boundary ng ating P A R, ay uh, hindi na po natin inaasahan na magiging isang bagyo. So in the coming days or sa mga susunod na oras ay posible na rin po itong matunaw o mag-dissipate.
Maraming salamat po, Miss Ana Clauren Jorda, Weather Specialist mula sa PAGASA. Magandang umaga po.
Salamat po, magandang umaga.
Nananalasa ngayon sa Florida sa Amerika ang Hurricane Helene. Malalakas hampas ang alon ang namataan sa baybayin sa Florida noong hindi pa naglalandfall doon ang bagyo. At batay sa National Hurricane Center ng Amerika, itinaas na ito sa Category three hurricane na may dalang hangin. Ang bilis po ay one hundred ninety-three kilometers per hour. Kapag Category three ang hurricane, posible ito magdulot ng malaking pinsala sa mga kalsada at gusali. Inaasahan ding mawawala ng kuryente at tubig na tatagal ng ilang araw o linggo. Pinalilikas na mga residenteng nasa daraanan ng bagyo. Sabi ng N H C Director, unsurvivable ang bagyo. At pinag-iingat na rin ng Philippine Embassy sa Washington D C ang mga Pilipino na posibleng maapektuhan ng Hurricane Helene. Tiniyak naman nilang patuloy silang nagmomonitor at nakipag-ugnayan sa konsulado ng Pilipinas sa Florida para rito.
Ganap ng batas sa Thailand ang panukalang kumikilala sa same-sex marriage. Yan ay matapos i-endorse ng hari ng Thailand ang panukalang ipinasa ng kanilang parliament noong June. Magsisimula ang implementasyon ng batas sa January twenty-two, twenty twenty-five. Nagdiwang ang L G B T Q community at kanilang mga taga-suporta sa ilang lugar sa Thailand, kabilang ang Bangkok. Thailand ang unang bansa sa Southeast Asia at ikatlo naman sa buong Asia na kumikilala sa kasal ng same-sex couples.
Mga kapuso, para una ka sa mga balita, mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo po kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.